Hi guys, pupuntahan ko na yung aking mga alaga. Kaya kailangan nakasarado yung bahay. At ako lang mag-isa dito guys. Kaya kailangan safety first talaga. So pupuntahan ko yung aking mga alaga. Guys, grabe kainit dito. Tirik na tirik yung yung ano, yung araw. So, ngay nabasa ko nga sa sa balita na mayroon daw solar solar ano storm. So magkakaroon ng solar storm. Kaya sobrang init ngayon kahit mag alas kwatro na. Kaya grabe, grabe pa rin ang init guys. Grabe pa rin ang init kaya pinunta, pupuntahan ko na yung aking mga alaga. Ayan. Ayan sila nag-aantay ng pakain. Buti nga kamo, medyo talagang <clears throat> alaga ko to sa tubig. Maya-maya nilalagyan ko yung lagayan nila ng tubig. Kailangan lagi akong nag nagre-refill sa kanilang tubig. Yung ilalagay ko lang dyan sa lagayan ay fresh. I mean, wala siyang halong kahit vitamins or gamot. Kasi ayaw kong mapanisan yung yung lagayan ko ng tubig. Kasi ang hirap, ang hirap talaga lilinisin pag maano siya, magkaroon siya ng, mapunduhan siya ng kahit vitamins, at least four hours lang siya, uh, kailangan papalitan na kasi napapanis. So ngayon, ngayon guys, magpakain ako. Ayan. So itong bawat salok. So ang paglilinis ko ng aking ang paglilinis ko ng aking yung patukaan nila ay sa umaga lang. Ayan guys.
Sa umaga ang tuwing paglilinis ko guys, kasi for sure medyo ano na, medyo madumi yung pakainan nila, kaya um, ayan. So, so kailangan itong mga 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 manok ko na to, kasi paitloging manok to, kailangan pagdating nila sa edad na five months, may one kilo na sila, mahigit sa one kilo ang timbang nila. Ayan. Ayan guys. So yan sila, bising-busy na sa pagtuka ng kanilang mga, ayan, yan ang paborito talaga nila. So ngayon guys, matapos ko tong malagyan, matapos kong malagyan ito, sak-, saka ako mag, saka ako mag-mix ng aking i-, ibahog ko dito. So babahugan ko siya ng, ayan guys. So magtimpla ako ngayon ng aking ibibigay sa kanila na gamot. Hindi naman talaga ito, kumbaga prevention sa kanilang health. Kaya magbibigay ako ngayon ng sulfur. Ayan. So magtitimpla ako, saka ko ibubuhos. Hindi ko siya ihahalo talaga. Ibubuhos ko lang sila dyan sa kanilang pakain. So tara, magtimpla na tayo guys.
Guys, ang ibibigay ko pala ay yung electrolyte at saka itong vitamin V. Vitamin V, ihahalo ko siya dito. Saka ko siya ibuhos. Ito, ang equivalent nito at saka ito ma-, dapat magkapareha. So, sinalin ko lang yung electrolyte dito sa lagayan para hindi siya, ano. So, yun na nga guys, magtitimpla na ako. So, ito na ngayon guys, kita nyo yan, dalawang nilagay ko para imimix sila. So, ngayon, bubuksan ko na yung gripo. So, ito na ngayon guys, yung namimix na na solution. Saka ko ilalagay dito. Ayan guys, ganyan lang. So, ito nga pala ay makaprevent sa kanilang ano, sa panahon ng tag-init, kailangan may electrolytes kasi anti-dehydration. Kasi sobrang init nga ngayon guys, grabe ang init ngayon. Kaya ganito na lang ako katyaga mag-alaga ng mga sisiw. Kasi itong, itong mga ito ay four days pa lang to sa akin, hanggang sa malaki na sila. So nagbago na nga yung boses nila, parang mga binata at dalaga na. So ganito lang guys. At ito naman ay nauubos nila hanggang gabi, or kung gutom na gutom sila, nauubos nila to. Ayan. So, Kaya ganito ang style ko guys, kasi dati ito'y dry feed siya. Pero napansin ko na meron sa kanilang nasusuka kasi sa sobrang inom ng tubig sa tubigan, sumusuka sila ng, ng tubig. So ang ginagawa nila, nasuka nila sa kanilang pakain, saka na nam-, saka naman nila tut-, tutukain pag kumbaga nakita nilang may su-, suka sila, uh, tutukain nila ulit. Kaya ganito yung style ko. Kasi pagka ganyan, ano na, ayan. So maganda ang resulta niya guys. Simula nung nagmi-mix na ako ng, uh, uh, liquid doon sa kanilang pakain. Na-limit na yung mga, kasi dati lagi silang nagkakasakit. Ngayon, awa ng Diyos, okay naman na. Medyo healthy sila at napiprevent na yung ano, yung mga na, natural na mga sakit nila. Ayan. So medyo healthy-healthy naman sila kahit papano. Kasi yung mga binibigay ko, may instruction kasi ang pagbibigay. Like, kung para sa sipon, kahit wala silang sipon, kung para sa sipon, it's like prevention. So, kailangan mong ibibigay three days. Tapos, pang four days, ano na, uh, plain, plain water na siya. Ayan. Pag yung coccidiosis, ayan, gumaling naman na. Ibang, may ibang gamot din dyan. So, sa awa ng Diyos, yun. Tsaka from time to time talaga, kailangan i-refill yung inumin nila. Kailangan may plain water para hindi sila ma-dehydrate. Ganun lang. At sana na maging okay sila. Kasi mahirap. Grabe ang laki na ng gastos ko dito. At bigla na lang mamatayan, di ba? Sayang din. So, tuloy-tuloy lang. Ayan, guys.
So, yung pagpapakain ko pala dito ay four times a day. Mula sa, sa umaga, six, then the second is ten A M, then third is three P M, then, um, then the last one is at least, uh, thirty minutes before sunset. So, kailangan din akong magbigay ng kahit kunting ano, patuka. Tapos, iilawan ko siya. Iniilawan ko siya. May ilaw naman dyan. At dito may ilaw rin. So, ayan. Para makondisyon talaga sila pagdating ng mangingitlog na sila. So, ito guys, nasa two months pa lang to at saka two months and two weeks. So, wala pa silang three months. Ayan. Nakakatuwa naman ano. O, yun. May uminom na sa tubig. Ayan. Kasi pag hindi ko sila imimix ng, ng tubig yung pakain nila, minsan hindi sila nakainom ng tubig. Ayun, hindi sila natutunawan. Kaya problema sa bituka pag hindi sila natunawan guys. Magkakaroon sila ng problema talaga. At minsan, yun ang dahilan na namamatay dahil nga sa kanilang mga hindi sila natutunawan. Ayan, may nainom. Nakakatuwa, may nainom. Mm. So, ang kamera ko palang gamit ngayon guys, yung mobile is iPhone six. So, yung lumang iPhone ko ang gamit ko ngayon. Kaya, medyo maganda naman. So, thank you for watching guys.